Babae. Ginawa para may kasama ang lalaki, para may katuwang at kaagapay, para matupad ang utos na magparami. Sila ang pinakamahalagang nilikha ng Diyos dahil sila lang ang may kakayahang magdala ng buhay. Sila lang ang may mataas na instinct na kayang malaman ang mga mangyayari. Kahit maraming research ang nagsasabing hindi palaging tama ang kanilang hinala, pero pag ikaw ay sumuway at hindi maniwala, siguradong may makikita kang tama sa iyong mukha. Kahit sila'y ganyan, marami din silang kahinaan. Una, atensyon ng kanilang pinakamamahal. Yan ang pinakamahalaga, lalo na't ikaw sa kanya'y espesyal. Huwag mo silang gawing pangalawa. Dapat sila'y palaging una para walang gulo at iwas disgrasya. Tandaan, respetuhin ang bawat isa, ang babae o kahit ano pa. Respeto sa sarili at sa kapwa, ikalulugod ng ating may gawa. Marami pa sana akong sasabihin at sa inyo ihabilin, pero parang mahaba na ang ating video at baka pati ako'y tatamaan na dito. Nasa likod ko lang kasi siya. Kaya hanggang sa sunod na talakayan, please like and subscribe to my channel. Thank you for the support. Salamat!